Minsan, ang pinakamahirap gawin ay yung unang hakbang. Sa dami ng iniisip natin, takot, duda, at yung tanong na, "Kaya ko ba?" Minsan, nauunahan na tayo ng takot bago pa tayo magsimula.
Ito si Marco, tahimik, simpleng estudyante. Maraming pangarap, pero mas marami ring takot. Gusto niyang sumali sa school competition, pero iniisip niya baka mapahiya lang siya.
Simula bata pa siya, sanay na siyang umiwas. Umiwas sa recitation, umiwas sa spotlight, umiwas sa kahit anong makakapagpakita ng kahinaan niya. Pero minsan, may isang boses na kahit mahina, maririnig mo. "Kung hindi ngayon, kailan pa?" At doon niya na-realize, hindi mawawala ang takot, pero pwedeng mauna ang aksyon bago ang takot. Hindi siya handa, pero ginawa niya pa rin ang unang hakbang. Nag-sign up, nag-practice, araw-araw, kahit pagod, kahit walang kasiguraduhan. At doon niya natutunan na ang disiplina, hindi mo makukuha sa lakas ng loob lang, kundi sa paggawa paulit-ulit kahit ayaw mo. Dumating ang araw ng kompetisyon. Nasa harap na siya ng lahat, nanginginig. Pero may ngiti. Kasi alam niyang kahit ano pa mangyari, panalo na siya. Dahil nagawa niya ang unang hakbang.
Minsan, hindi mo kailangan maging handa para magsimula. Kailangan mo lang magsimula para maging handa. Ikaw, kailan mo gagawin ang unang hakbang?